Habang naghahanap po ako ng pwede kong utangan, so isi-share ko sa inyo ang application na ito na pwede mong utangan na loan app, cash loan o lending app na hindi po ito pang 7 days. Higit sa lahat, wala po itong kaltas at pwede rin po itong maging 0% interest. So paano po yan? So panoorin nyo lang po na buo ang video na ito at ituturo ko sa inyo. Ang kailangan mo lang para ma-approve ka sa loan app na ito ay kailangan mo lang kumpletuhin ang iyong profile information gaya ng valid ID, kailangan mo dito mag-selfie at kailangan mo lang ilagay ang iyong personal information. So kailangan mo lang maghanda ng reference number para ma-approve ka at mapabilis sa loan app na ito. Pwede kang pumili ng amount and then kung kailan mo ito babayaran. Paano ito maging 0% interest? Yung new register lang po kayo ay makikita nyo po ito sa screen nyo na meron siyang 0% interest. So kailangan mo lang itong bayaran bago mag 1 week ang iyong utangin dito kung magkano yung credit limit na ipapahiram sa inyo para po mawala ang interest nito. About naman po sa credit limit, pwede nyo itong pataasin sa pamamagitan ng mga ito. So optional lang po ito na pwede nyo ipasa para po tumaas po lalo ang iyong credit limit sa loan app na ito. Kapag gusto nyo pong gumawa ng account dito at makautang, so puntahan nyo lang po ang description ng video na ito dahil doon ko po ilalagay ang paraan para po makautang po kayo dito. At sa description na yan, makikita nyo rin po dyan yung mga ibang loan app po na pwede nyong utangan na hindi po ito pang 7 days, mababa lang ang interest at higit sa lahat, wala po itong kaltas. So subukan nyo lang po dyan na gumawa ng account at ihanda po yung dapat ihanda para po maaprubahan po kayo sa loan app na ito. Kapag nakatulong naman po ang video na ito, huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe, mag-like at mag-share. At kapag meron po kayong mga katanungan, so ilagay nyo lang po yung experience nyo po dito kung naaprubahan po kayo o di kaya magkano po yung amount na pinautang sa inyo. So ayun, maraming salamat po and God bless po.